Tingnan mo, ang lalim, oh.
Malalim.
Dapat hindi na ito pinapadaanan ng mga sasakyan eh. Alam mo kung bakit, Brother Jerry?
Isang linya. Yes po.
Siyempre, pagka may dumadaan, may vibration.
Mm.
May tendency na lalong nadidisturb yung ilalim ng kalsada.
O, nauga.
Oo. Tapos, kapag ka umuulan, hindi maiwasan may seepage yung tubig doon sa ilalim noon.
Oo, mag-subside.
Hindi makokontrol basta yan eh. Lupa yan eh. So yan, oh, katulad niyan, oh.
Mm.
Habang dumadaan yan, nagba-vibrate.
Mm.
Di ba?
Oo.
Oo. So, lalong nadidisturb yung foundation. Oh, lalo pa kung umuulan, may tubig na sumisinip sa ilalim, no?
Oo, oo.
Kaya napakadelikado niyan. And uh, kung hihintayin pa na mag-collapse lalo, mas malaking trabaho, mas mahirap, mas malaki ang gastos. Kaya dapat ito, uh, binibigyan na ng D P W H ng immediate attention. Lalo pa yan, oh.
Yan, yan sinasabi ko na medyo malalaki.
Mabigat yan.
Mabigat yan.
Oh, siyempre habang tumatakbo yan, nagbabibrate sa ilalim. No?
Oo.
Kaya dapat makarating agad ito sa D P W H. Ang problema, pag napatsyempo na may dumadaan, doon mag-collapse, pwedeng may mamatay na motorista. Di ba?
Tama.
Ang isa kasing problema sa atin, marami, reactive. Parang yung sa MARILAQUE, ano?
Mm.
Ah, nung pulis pa tayo, binigyan natin ng aksyon yan.
Mm.
Nag-coordinate tayo sa P N P, L T O, at sa local government uh, unit.
Mm, tsaka L T O four A. Mm. Tama.
Naipakita natin yung dapat na diskarte, no? Ang problema, after noon, wala na. So ngayon, may namatay, nag-viral, ang dami nang sumasawsaw sa problema, ano?
Oo.
Basic lang naman yun eh.
Mm.
Mandato ng L T O yan, ng P N P, na bigyan ng pansin yon.
Yes po. Oo.
Kasi yung pagkakarera pa lang, violations na yun eh. No? Ayun, may namatay, bibigyan na ng pansin.
Doon, doon pumapasok yung sinasabi mo na dapat proactive, hindi reactive.
No? Oo. Reactive. No, pagka may nadisgrasya, inaaksyonan.
Saka na lang. Oo.
At ang daming umiepal.
<laughs>
No? Pero ang nakakatuwa nito, Ah, napansin na ng L T O, ng Central Office ni Asec Vigor Mendoza, at pinapaimbestigahan niya yan.
Ah, opo. I mean, sa central office po. Mm. Mm.
Bakit alam ng uh, publiko na may karera dyan, may mga ganyang pasikat, pero nitong may namatay, saka palang aaksyonan, no?
Tama.
Anyway, ito nga, balik tayo dito. Dapat ito ay uh, kung mungkahi natin, dapat totally block na yan. Wala nang dadaan.
Yes po.
Tapos, i-address na, aksyonan na, huwag nang hintayin may madisgrasya pa, no?
Tama. Opo. Ma- masakit sa mata ninyo yan bilang civil engineer.
Ay, oo, at saka, hindi, yun nga nabanggit ko sa iyo eh.
<laughs> Di ba?
Pag may dumadaan, may vibration yan eh.
Oo. Tama. Mm.
Di ba?
Mm.
Ay loose. Siyempre, lalaki ang damage. Tapos kung umuulan, may seepage, may sisinip na tubig, lalong humihina ang ilalim. O, bakit hintayin pang lumaki ang damage?
Lumaki.
Bakit hintayin pa na may mamatay? Ayan oh, ang dami palang dumadaan sa sasakyan.
Ay, ano po yun? Talagang marami po nadaan dito.
Oo.
Kasi ito po ang pinakamalapit na way papuntang Vizcaya.
Anyway, uh, makikipag-ugnayan tayo sa D P W H. No?
Oh, Region two.
Mm-mm. Hindi, doon na sa Central.
Ah, central na po.
Oo. Kasi huwag nang hintayin may mamatay pa.
Tama po.
Nakatulad sa MARILAQUE na kapag ka may namatay, inaaksyonan, ano, at ang daming umiepal.
Mm.
Eh, yun lang, ano. O, yan, katulad nito, oh. Wala.
Yan, bumalik pa po yan.
Walang kamalay-malay. Brother, ingat!
Mayroon!
Oo.
Oh, dalawa, tig-isa kayo. Ingat kayo.
Ingat, ha?
<clears throat>
Okay, let's go.
Pag, anong tawag dyan? Ano, an, anong tawag dyan? Para gawin? Re, re, ano? Re, retrofitting? Ano?
Ano yan?
Anong tawag?
Lalagyan ng retaining wall.
Ah, yun, retaining wall. Pag ginawa po nila ng ngayon, hindi masyado magastos, ano?
Ay, malaking gastos yan kasi napakalalim.
Hindi ba? Ibig ko sabihin na hindi na nila hantayin <laughs> na, na totaling madamage lahat halos.
Ay, siyempre, pag yan ay nag-collapse, mas, mas malaking gastos.
Kaya nga, oo, dapat hindi na hintayin.
Oo.
<clears throat>
Yan, oh, extend lang to. Pero malaking gastos yan dahil ng malalim.
mm, ay, ibig po sabihin meron din pala, kaya lang hindi kaya, ano? Ayan, oh.
Ayan, oh.
Meron.
Alam mo ba kung bakit nag-collapse yan?
Opo.
Siyempre, may tubig galing sa taas, di ba?
Ah.
Ay hindi nila na construct ng maayos na dapat yung tubig,
Hindi bumaba. Doon sa ilalim.
hindi dapat, ah, tawag dito, hindi dapat ma-disturb ng tubig yung, yan, yung ilalim na yan.
Ilalim. Oo. Dapat.
Papaano yon?
Angat siya dapat.
Dapat doon pa lang sa gawing taas, nakats na yung tubig para hindi niya sisirain yan.
Mm-hmm.
Di ba?
Tama. Mm-hmm.
Oo, yan ang usual uh, problem sa riprap. Yan, tingnan mo, oh.
Oo. Mas mataas ang riprap.
Nakita mo yung P V C?
Oo.
Oh, samantalang kung bahagyang sinimentohan yung ibabaw para yung tubig galing sa taas, hindi sisingit sa pag-ita ng uh, concrete pavement and riprap.
Yes. Hindi sisipsipin. Oo.
Eh, yung tubig, may pwersa yan eh.
Opo.
Di ba? Konti-konti lang, pero eventually, lalaki yung damage. Yan yung nangyari dyan. No, baka inaantok lang yung uh, project engineer o yung mismong design may problema.
Tama.
Mm.